Good morning sa lahat. Happy Tuesday mga kabusing. Pagawa na naman sa may nagpagawa sa atin na yung loyal natin na customer nagpagawa sa akin ng suspension arms bushing ng Vios Superman to. Ito siya. Sira na kasi. Yan o. Nasira na. Gawa ko na to pero 2 years na to ang nakalipas. Ngayon lang niya ulit pinagawa. Ano. Pisa na natin. May mga ano na ako kasi, may mga ready-made na ako, mga gawa ko na to. With fly. Yan o. Yan. Kakabit na lang siya. Okay. Good morning sa lahat ng mga nasa trabaho na ngayon, sa opisina, lahat mga driver, lalo na sa amo ko, sa mabuting amo ko, kay ate at saka kay kuya. Good morning, sana ingat tayo lagi sa mga gawain natin sa araw-araw at pray tayo lagi kay God. Thank you sa Panginoon na binigyan niya ako ng pa-morning blessings ngayong araw. O sa lahat ng mga OFW dyan, ingat kayo lagi saan man kayong bansa ngayon, sa panig ng mundo. Ingat kayo lagi sa work nyo. O, kabitan na natin to. Handmade rubber lang to, handmade rubber bushing. O, gawang mano-mano lang, pero matibay. Subok na to. Mula pa ng 1990, ginagamit na to sa mga sasakyan. Sa lahat ng mga Bisaya dyan, shout out sa inyo lahat. Sa lahat ng mga okay ko, thank you sa inyo kasi hindi kayo nagsawa magpagawa sa akin ng mga bushing ng sasakyan nyo. Shout out sa lahat ng mga mabuting ina at ama sa buong mundo. Lapit na Valentine's. Yan na siya, oh. Nabitan ko na. Ayan. Dito na lang.
Salamat pala sa mga nakapanood ng video ko. Sana ma-share nyo. Paki-share na lang po at saka pakitapos na lang po ng video ko para makita nyo yung buong detalye ng gawa ko. Paki-like and share na lang po. Malaking tulong na po sa akin yan. Baka sakali, madagdagan yung customer ko. Malaking bagay na po sa akin yan. Kaya, lagyan ko na. Ito yung bakal niya sa gitna. Yan. Sa lahat ng mga kagaya ko gumagawa ng bushing, shout out sa inyo. Ingat tayo palagi sa paggawa kasi matalas yung gamit natin. Kutsilyo. Kunting pagkakamali lang. Wasak. Kamay. O kung may gusto sumubok ng gawa ko, around Metro Manila lang po. Quezon City ako. Sa may, lapit lang sa may Sandiganbayan. May BF Road. Kahit sa malayo kayo, ano, kung gusto may tatanong kayo about sa sasakyan nyo, sa pag-bossing, o kahit anong sasakyan, basta kaya, ginagawa natin yan. Kahit mga lumang modelo, mga bushing sa mulye, engine support, na siya, oh. Kabit ko na yung bakal. Finish na lang to. Shout out para sa mga mangingisda. Ingat kayo sa laot lagi. Loads. Sana ma-share nyo yung mga video ko.
Para malaman ko kung saan nakarating yung mga boss ko, kung may mga tao ba na gusto na subukan yung gawa ko. Interesado magpagawa. Thank you pala sa Panginoon na lagi siya nandiyan para sa amin ng mga anak ko. Lagi binibigyan kami niya ng blessing sa araw-araw. Basta wag lang talaga kalimutan magpasalamat sa kanya. Saka Happy New Year na rin yun sa inyo. Saan man kayo ngayon, sana maging maayos lagi ang pang-araw-araw nating hanap buhay at saka malakas lagi ang pangangatawan natin. Matagal ko na po ito ginagawa. Mahigit na 20 years ako gumagawa nito. Palipat-lipat lang ako ng pisto dito kasi siyempre nangungupahan lang rin tayo. Pag ginamit yung pisto ng may-ari, lipat na naman. Pero dito pa rin sa Quezon City. Yan na po siya. Oh. Yan. Yan na po siya. Basta po. Suspension arms bushing ng Superman, Vios Superman. Ang harapan to siya. Ito na isa, kakabitan na lang natin. Ito na siya, oh. Kakabit ko. Medyo mahirap lang gawin. Tigas kasi yung goma kasi yung ginagamit natin rubber dito, hindi basta-basta. Gulong ng piloder. Yan siya, oh, mga gawa ko. Yan. Gawa ko yan, oh. Yan. Yan ang ginagamit ko. Ano?
Mga pinagtabasan ko, dami na. Sana matulungan nyo ako, ma-share yung mga video ko. Sa lahat ng mga nagba-vlog, o shout out sa inyo. Mga nag-YouTube, shout out sa inyo, dol. Sana makarating sa maraming may sasakyan yung mga video ko. Baka sakali madagdagan yung customer ko. Malaking bagay na po sa akin yun. Saka salamat sa inyo. Kung napanood nyo yung video ko, maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi. Ingat po kayo lagi sa araw-araw na gawain. Saka sa mga driver, ingat kayo sa pagmamaneho para laging safe tayo sa araw-araw. Yan na po siya. Oh, yun lang po. Maraming salamat. Thank you sa inyo lahat. God bless. Bye-bye.